Magandang araw, Celeb Buzz Philippines fam! Narito na naman tayo para pag-usapan ang pinakamainit na balita sa mundo ng Korean entertainment. Kung bago ka sa ating channel, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para hindi mahuli sa mga bagong updates. Isang kontrobersyal na issue ang yumanig sa mundo ng K-drama matapos magpatawag ng press conference ang pamilya ng yumaong aktres na si Kim Sae Ron. Sila ay nananawagan ng public apology mula kay Kim Soo Hyun at sa kanyang talent agency na Gold Medalist. Ano nga ba ang punot dulo ng isyung ito? Alamin natin ang buong detalye. Matagal nang umugong ang balita na may relasyon sina Kim Sae Ron at Kim Soo Hyun, ngunit ito ay kinumpirma lamang matapos ang pagsisiwalat ng Garosero Research Institute, isang kilalang media platform na naglalantad ng malalaking eskandalo sa South Korea. Ayon sa kanilang mga inilabas na ebidensya, menor de edad pa umano si Kim Sae Ron nang magsimula ang relasyon nila ni Kim Soo Hyun noong dalawang libo at labinlima, kung saan labinlima anyos pa lamang siya habang dalawampu't pito anyos naman ang aktor. Tumagal umano ang kanilang relasyon ng halos anim na taon hanggang sa maghiwalay noong dalawang libo at dalawampu't dalawa, sa kabila ng unang pagtanggi, kung minsan ay inamin din ng kampo ni Kim Soo Hyun na naging magkarelasyon sila ng aktres. Gayunpaman, iginiit nila na nasa legal age na si Kim Sae Ron nang opisyal silang magkasama mula dalawang libo at labinsiyam hanggang dalawang libo at dalawampu, ayon sa mga inilabas na screenshot ng Garosero Research Institute. Personal na humingi ng tulong si Kim Sae Ron kay Kim Soo Hyun kaugnay sa kanyang utang na kabuang mahigit anim na daan at walumpu't anim million won o halos dalawampu't pito punto isa milyon pesos sa Gold Medalist. Matatandaang tinanggal si Kim Sae Ron sa Gold Medalist matapos masangkot sa isang I L I, Driving Under the Influence, case noong dalawang libo at dalawampu't dalawa. Dahil dito, napili siyang mangutang sa nasabing talent agency upang matustusan ang kanyang mga gastusin. Sa kabila ng paulit-ulit na paghingi ng palugit ni Kim Sae Ron, hindi raw sumagot si Kim Soo Hyun sa kanyang mga mensahe. Sa halip, dalawang beses umanong nagpadala ng legal notice ang Gold Medalist sa aktres na nagsasabing maaari siyang kasuhan kung hindi niya mababayaran ang kanyang pagkakautang sa itinakdang deadline noong Marso labing-apat na, dalawang libo at dalawampu't lima, itinanggi ng Gold Medalist ang akusasyon na pinili nilang bayaran ni Kim Sae Ron ang kanyang utang. Ayon sa kanila, ang ipinadalang notice ay mayroon lamang legal na proseso at wala raw intensyon na hinihingi ang aktres, ngunit mariing kinontra ito ng pamilya ni Kim Sae Ron. Ayon sa kanilang legal counsel, may pangalawang notice na natagpuan sa mga gamit ng aktres na may pagbabanta sa kanya kung hindi agad mababayaran ang utang. Dagdag pa rito, mahigpit din umanong pinagbabawalan si Kim Sae Ron na makipag-ugnayan kay Kim Soo Hyun o kahit kanino mula sa Gold Medalist.
Naniniwala ang pamilya ni Kim Sae Ron na ito ang nagtulak sa aktres sa matinding emotional distress na kalaunan ay lumitaw sa kanyang pagpanaw noong February labing-anim na, dalawang libo at dalawampu't lima, na siya ring ika-negatibo tatlumpu't pito ng kaarawan ni Kim Soo Hyun. Bukod kay Kim Soo Hyun, may isa pang personalidad na isinagawa sa kaso, ang YouTuber na si Lee Jin-ho. Ayon sa pamilya ni Kim Sae Ron, sinira umano nito ang reputasyon ng aktres sa pamamagitan ng maling impormasyon at paglalabas ng mga lumang larawan bilang magkasintahan. Dahil dito, nagdesisyon ang pamilya na magsampa ng reklamo laban kay Lee Jin-ho na sinasabing nagdulot ng matinding depresyon sa aktres. Sa kanilang legal statement, sinabi nila na ang ginawang pagpapakalat ng maling impormasyon ay tila isang uri ng pagpaslang sa imahe ni Kim Sae Ron na nagdulot ng matinding mental at emosyonal na pasakit. Sa ngayon, patuloy ang pag-aaral ng pamilya ni Kim Sae Ron kung ano ang mga legal na aksyon na maaari nilang gawin laban kay Kim Soo Hyun at sa Gold Medalist. Hindi rin natitinag ang Gold Medalist sa kanilang posisyon na wala silang ginawang mali sa kaso ng yumaong aktres. Samantala, dumanas ng matinding backlash si Kim Soo Hyun. Ilang brand endorsements na wala ng milyon-milyong piso ang nagpull, at ilang proyekto ng aktor ang nai-hold o tuluyan ng nakansela. Ano ang inyong opinyon tungkol sa kontrobersyang ito? Dapat ba talagang humingi ng public apology si Kim Soo Hyun? I-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba at pag-usapan natin ito. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa pinakabagong mga update sa mundo ng Korean entertainment. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video.